Alam naman natin ang importante sa ating mga athletes ay ang karangalan na bitbit nila sa mapanalunan, win or lose, yung pusong Pinoy na lumalaban. But bigyan po natin sila ng suporta. Kailangan ang suporta mula sa gobyerno even before the competition and even after the competition.
Sa kabila po ng aming pagod, matinding paghahanda, sakripisyo na nilalaan po sa bawat training, pagtitiis sa injury na aming nararamdaman sa bawat araw. Pero tinitiis po namin yun para makapagbigay karangalan po sa Pilipinas at saka po ang Pilipino po namin para patunayan po sa buong mundo na kaya nating iangat ang Pilipinas po.
Yung karangalan po, yun ay hindi nabibili. Yung karangalan dala-dala nyo para dito sa ating bayan. Yun po ay habang buhay nyo na pong dala-dala yan. Yung karangalan. At saka kilalang kilala po ang Pilipino na lumalaban talaga.
Sir, Senator, ramdam na ramdam po namin, mga atleta, ang suporta na binibigay niyo po sa amin. Lubos po kaming nagpapasalamat doon dahil pinaramdam niyo po yung suporta na kailangan po namin mga atleta.
So good luck sa ating mga athletes, Olympians. I'm so proud of you. At go for gold sa ating mga Olympians. Good luck! Laban tayo!